Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po tuturuan ko po kayo kung paano po gamutin ang inyong pigsa sa pamamagitan ng pagbababad ng betadine. Betadine, gagamot po sa sugat. Ito po. Betadine antiseptic solution contains an active ingredient, povidone iodine. Povidone iodine, ten percent. Okay, kagaya po nito. Hindi kagaya po nito, ito po yon. Ah, okay. Okay, now I make a drawing here. A drawing, illustration. Okay, kung ano yung stages ng boil. Ayan, simula po yan sa maliit. Katuldok lang. Ito po yung balat. Ito po ang balat. Ito po yung pigsa. Pigsa na pumasok po sa inyong balat. Okay, pumag-, pwede nyo po nakuha sa, sa inyong kuko. Kinamot po ninyo on maruming naupuan o kaya sa damit. Halimbawa, underwear na hindi na tuyo mabuti or sinuot ng dalawang araw, pwedeng ganon. Okay? Eh, stay, ayan, sumunod, ganyan po. Pwedeng ganon. Pero basta, yun ang, ah, posible. Yan, posible po. Pwedeng mga dahilan lang po yun na kung bakit nagkaroon po kayo ng infection, infection sa loob, na pumasok po sa inyong balat. Okay, and then this text, kita niyo po dito, na, na, dito sa pangalawa is merong namumuong nana sa labas. Dito sa may tuktok. Yung tuldok, nagkakaroon ng nana. Ito sa, sa ilalim, sa loob, nagkakaroon na namumuong infeksyon. Hanggang sa lumaki, naglumaki, at sobrang laki. Ayan. Yung drawing ko, drawing lang yan. <laughs> Okay. This drawing, ayan, yung last na sobrang magana po siya. Pwede pong dito, ayan dito, so magaling dito ay mararamdaman nyo warm siya. Ayan, mainit-init. Tapos, ang kulay niya is parang kulay talong na maga po siya. Ayan. Tapos dito, pwedeng pumutok na siya at lumalabas na yung nana at sobrang sakit. Okay, pwedeng meron na rin po kayo ditong sa stage na meron na kayong lagnat. Okay? And now, paano po siya gamutin? Itong tuturo ko po sa inyo, yung natutunan ko lang po noon. Ah, kasi yung dati ko po kasi nagkakaroon lagi ako ng pigsa at talagang maabot po siya sa ganitong stage. Nung hindi ko pa alam, hindi ko pa siya alam gawin. Okay? Nung natuto po ako, hindi na, hindi na, hindi na, hindi na, hindi na, hindi na nagiging ganito kamaga. Okay? Kung magkaroon ako ng nana o infection sa balat, hindi na nagmaganyan, nagiging ganito. Okay, tuturo ko na po sa inyo kung paano po itong ginagawa, ginagawa ko. Okay, unang-una, kailangan po itong mga nasa tuktok po yan, kailangan po yan, gusto ko po ito buksan. Kailangan po ito buksan para po mababad po siya ng betadine. Bubuksan niyo po. Pero bago niyo po siya buksan, Kailangan ko po na may sterilize or disinfect, <laughs> sterilize, disinfect. Okay, kailangan matanggal po yung mga mikrobyo sa paligid po ng inyong pigsa, sa palibot, sa balat. Matanggal ang mikrobyo. Okay, mas maganda po siguro kung maligo muna ka po kayo. And then, susunod is, pwede po kayong kumuha ng bulak. Kung hindi, kumuha po kayo ng bulak, lagyan nyo po ng alcohol. Lagyan mo ng alcohol, basain mo siya, basang-basa. Tapos, i-tape nyo po siya, ipatong nyo po dyan sa pigsa, ibabaw. Okay, pagkatapos nyo siya ipatong dyan, lagyan mo ng tape para hindi matanggal sa lugar, para mababad po siya. Ang gusto ko po, ito ay lumambot. And then, next thing you need to do is, gagawin niyo po, maghugas po kayo ng kamay gamit po ang sabon at tubig. Gusto ko malinis po ang inyong kamay. And then, pagkatapos po nun, syempre tuyuin ang kamay. Tapos, mag, mag, basahin ang kamay ng alcohol. At para siguradong matanggal ang mikrobyo sa kamay. And then, tuklapin. Kapag po, tanggalin niyo na po yung bulak. And then, tuklapin. Kapag natuklap, kapag po nababad na po yan, sasaligo po kayo, malambot na po siya sigurado. Hindi niyo na po kailangan ng karayom o kahit na ano, kahit po tip lang ng daliri nyo, madali na po siyang tuklapin o madali na po siyang buksan. And then the next thing you need to do is get another cotton. Tapos lagyan niyo po ng ulit ng tape. And then basain po siya ng betadine, as in basa. Gusto ko pagka dinutdot mo siya ng kamay mo is talagang makikita ko basa siya. Okay? Kailangan po basang-basa, hindi po pwede isang patak lang, as in marami dapat po para po siya mababad. Tapos itatakip po siya dito sa ibabaw. Kapag tinakip niyo po siya sa ibabaw, hayaan niyo lang po siya ng isang oras. Okay? Pagkatapos po ng isang oras, ah, saka mo niyo po siya tingnan. Tingnan niyo po siya. Okay? Pag tiningnan niyo yung, yung ito, pag tiningnan niyo po yung cotton, mapapansin niyo po, ang mapapansin niyo, mangyayari po dyan, yung nana na nasa loob nito ay kusa po siyang pupunta dito sa betadine. Para po siyang sinisipsip ng betadine yung mga nana na nasa loob nito. So, kusa po siyang luma. Kusa po siyang lumalabas at pupunta po siya dito sa betadine. Hindi niyo na po siya kailangang uh, pigain or pisilin para po mapuwersang lumabas yung mga infeksyon na nandito sa loob. Para, okay, masakit. Uh, ayun, ganun lang, tatapalan nyo lang. Tapos, anong mangyayari susunod, kapag lumabas na po yung nana na punta dito, mag-iiba po ang kulay nito. Magiging puti po siya. Yung itim po ng betadine, yung ganitong kulay niya, yung dark brown, is magiging puti po siya. Kapag ganun po ang nangyari, kapag nag-iba ng kulay niya, ibig sabihin po nun, ang betadine wala na siyang epekto. So, ang gagawin niyo po, kukuha po kayo ng isang bulak ulit, itapon niyo na po yan. Kumuha ulit po kayo ng bulak, lagyan niyo ulit ng tape, at lagyan ulit ng maraming betadine, and then, itapal ulit. Okay? Isok niyo po ulit yung betadine nyo, ay yung, yung boil nyo.
sa betadine, tapos hayaan nyo masipsip ulit yung naandito. Ang mapapansin nyo po, yung pamamaga, mawawala. Siyempre, nalalabas yung nana, hindi na po siya lumalaki, hindi, hindi na po siya lalaki. Uh, lalabas po, liliit po siya, mawawala yung pamamaga, tuluyan po siyang magiging uh, flat. Okay? Uulit-ulitin niyo po ang ulit-ulitin niyo lang po ang pagkapalit ng bulak hanggat kinakailangan. Pag magkapalit po kayo ng bulak, pagtanggal niyo po, punasan na rin ng uh, punasan niyo rin po yung gilid. Ayan, para malinis. Baka dyan mga ano, may mga nananana. Punasan niyo ng alcohol yung gilid-gilid. Hindi na masakit yun kasi hindi naman sa sugat pupunta yung alcohol. Yung mga gilid-gilid lang. Okay? Para malinis. And basta ipagpatuloy nyo lang po ang ganon na laging pagkatapal po niyan ng, ng bulak na betadine hanggang sa tuluyan po siyang gumaling. Ako po no, nung ginagawa ko po noon doon dati, hindi ko na po kinakailangan na na uminom ng antibiotic. Ito lang po ginagawa ko and then gumagal, <laughs> gumagaling po siya. At kung tatanungin niyo po siya, ako, para sa posibleng tanong niyo po, kailangan, o kasi, di ba sa atin, nag-aantay na kailangan mahinog muna po yung pigsa. No need. Okay, the answer po is no need. In this stage, sa pangalawa, kapag nagkaroon po kayo nana, nana sa balat, nagkaroon po kayo ng maliit na ganyan, pwede niyo po siyang putukin. Just make sure lang na yung paligid ay na disinfect, gamitan niyo po ng alcohol, ang malinis po ang kamay niyo. Huwag niyo nga pang gagamitan needle or karayom dahil natatakot ako baka yung needle ay merong uh, kalawang, mga ganyan. So, putukin niyo po yan, tapos tapalan, wala. Kung maliit lang yan, maliit lang na bulak ang kailangan niyo, konting betadine lang kailangan. Tapos itapon niyo po doon. Kapag po nagbago ang kulay ng betadine, eh, palitan. Gumawa ulit ng bago, tapalan ulit. Para po hindi na po marating ang ganitong stage. Dito lang, pwede na po siyang gamutin. Ganitong proseso is okay. At ito, kahit gaano po kakalaki, I am sure gagaling po siya gamit lang po itong procedure na ito. Wala po siyang sakit. <laughs> Wala, as in walang aray. Di mo lang, di mo lang pisil-pisilin. Di ba? Ganun lang po ang gagawin. Ayan, sinishare ko po ito para po sa inyo. At sana, di ba, para hindi nyo na rin maran <laughs> para, mm, di ba, para hindi nyo danasin yung sakit nang dahil sa pigsa kasi hindi nyo alam gagawin. Kagaya ko po noon, hindi ko alam ang gagawin. Ngayon alam ko na gusto ko i-share sa inyo para hindi nyo rin maranasan yung sakit. Ayan. Ayun lang po. Maraming salamat sa panonood. Ito po si MOMMY CEL. Ayun, kapag ka po nagawa nyo po ito at nasubukan nyo po na totoo, walang sakit, epektibo, uh, please like this video. Maraming salamat. Babush!